Hindi na lang home service na swab test ang pwede ngayon, mga kapatid. Pwede na rin daw kasing magpa-blood test sa inyong mga bahay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, alam nyo na ba ang blood type nyo? O di kaya gusto nyo silipin ang heart health at blood count nyo? Meron ng bago at murang blood test home service na nakasakay sa motor. Kung gusto nyong iwasan ang hassle ng pagpila at matagal na paghihintay sa medical facilities, pwede nang magpa-blood test sa Angkas. Kapartner nila ang Singapore Diagnostics na based sa Makati. Dito, pwede mong malaman kung ano ang blood type mo, cholesterol profile, blood uric acid, complete blood count o CBC, at marami pang iba nang hindi umaalis ng bahay dahil sila mismo ang pupunta sa inyo. Kahit pa stool at urine samples nyo, safe at mabilis na mapapadala sa laboratory. Ilan pala kasi sa mga Angkas riders ay medical professionals din. Oha, lupet no?
So we do it two-pronged, right? Right now, we have phlebotomists or medical personnel that will be ferried by Angkas bikers. But we also have a lot of part-time Angkas bikers are actually full-time nurses, phlebotomists, medtechs. So we want to be able to extend job opportunities on that field for them as well.
Sa mga magpapalab test, maa-access ang services sa website. Mula 130 pesos pataas ang presyo at sa ngayon, libre pa ang home service at pwedeng magpa-test as early as 6 a.m.
It really also kind of offers laboratory service, so what I call preventive healthcare to those that need it, especially senior citizens, persons with disabilities, people with comorbidities that really don't have the time and luxury or effort to be able to go to the laboratory on site. And because we work directly with the laboratories, our cost can be relatively low and quite affordable.
Ang isa pang good news, pwedeng makuha agad ang resulta. Depende sa test na ipapadala naman via email. Nakapag-book na ako at ngayong Huwebes agad ay blood testing ko na. Mabilis at convenient nga. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.